Yung ulam namin na naman ngayon. Magtitinola na naman tayo, guys. Ayan, ang aming ulam ngayon. Saka ito, oh. Ayan, kapaya. Ang daming kapaya, nag-yellow pa yan, oh. Kapaya, ang halo at saka yan. Ayan lang, guys, ang aming ulam today. Ayan, guys. Ang aming tinolang manok, ang daming kapaya. Yummy, yummy. Hanggang dyan na lang, guys. Yan, luto ng aking tinola. Lagay na natin ang malunggay. Saka, ito, sili. Yan siya, guys. Luto ng aking tinola. Yan siya, oh. Ayan na naman yung aming ulam ngayon, guys. Tinolang manok. Yan. Yan, luto na ang aming ulam ngayon. Tinola na naman kami, guys. Puro tinola na lang. Ayan, ang aming ulam ngayon, guys. Tinolang manok with malunggay. Ayan.